Ano ba?
More on dun mga iniisip.
Like what ba?
Mga nangyayari mga pagsubok sa atin. Mga weekly task, yung pagla-live, mga da- bagong dumating, mga nangyayari sa bahay.
Oo. Yung weekly task.
More on ganun.
Feeling ko mananalo naman tayo sa weekly task.
I hope.
Natawa lang ako.
Sa...
Kung imagine, wag na lang, baka mabuzz tayo dito.
Bakit?
Bakit?
Magka-imagine mo, pasadsad, tapos giboto mo pala siya. <laughs>
Alin?
Kak, pasads.
Yung pasadsad ka, tapos binote mo pala siya.
<chuckles> For me kasi, parang game pa rin 'to eh, 'di
Wala namang masama sa...
Ah.
ba? Ang i- ayaw ko lang, kung ibabackstab mo yung tao, like araw-arawin niyo, tapos parang ginagawa niyo ng katatawanan. Like like dun, 'di ba, sabi namin ni J M, hindi naman lilitaw yun kung hindi totoo, 'di ba? Like nominado, like for, for example, nominado ka na, na nominado ka na nga, backstabber ka pa.
Ang ano? Ang ano?
So si, si J M sobrang tumawa kasi spicy daw, ganun.
Ah.
So sabi, sabi namin ni na Jazz, parang okay lang naman siguro nung may nababackstab tayo dito kasi somehow competition pa rin to, di ba? Pero yung emotional attachment natin, nagko-close na tayo sa is-, isa't isa.
Yeah.
Yung ayaw lang, yung parang ginagawa, if ever ha, kung hindi ko naman sinabi meron, kung naging katatawanan na siya or parang hindi nyo dinadirect sa tao na may problema talaga siya ba.
Mm.
So, so siguro wala pa naman naman.
Ako ayoko dito yung unfair.
Maging?
Ayoko dito yung... Ayoko yung mga unfair.
Hmm.
Kasi lahat tayo may karapatan dito sa loob ng bahay.
Hmm.
Kasi hindi natin to bahay.
Hmm.
Walang nagmamay-ari ng kahit anong sulok dito. At lahat tayo pinasok dito, lahat yun pinaghirapan natin.
Oo.
Even the weekly task, even the weekly budget, lahat yun pinaghirapan natin.
At lahat <unintelligible>
Iba-iba lang siguro tayo ng inambag, pero lahat yun pinaghirapan natin. So, ayoko lang yung unfair.
Mm.
So far, so far ba may unfair ka na nakikita?
Based sa mga na-observe ko, yes.
Mm. Like, like what?
Madami. Charot.
Oo.
Siguro, tsaka ko na lang,
Yung sa liver.
Saan?
no, it's not that.
Charos.
And I think need natin maklear yung mga bagay-bagay before siyang lumaki or,
Like what ba?
Mm.
yeah.
Alam yan ni Colette, hindi.
No, wala akong sinasabi. It's, it's just me.
Like ano ba? Household? Okay.
In general. Kasi feeling ko, ano, need, need may mag-voice out, di ba?
Oo.
And yeah, siguro yung iba takot mag-voice out kasi ayaw malagay sa alanganin. Di
Please
Example pa.
ba?
save.
Pero, no, hindi yun yung nag-work.
Example ba?
Hindi yun mag-work hanggang dulo.
Example ba? Example ba?
Ano example?
Hindi, example kung anong unfair para sa kanya.
Basta, may right time <laughs> for that.
Wait, ano pinag-uusapan niyo?
Right.
Ayoko siyang pinag-uusapan ng like, hindi marami, like,
Marami.
Gap maliit lang.
pili lang, ganun.
Okey.
Kaya general lang yung sinabi ko.
Mm.
Eh, syempre lahat tayo may emosyon.
Hmm.
True.
May mga times na matitrigger ikaw, ako, ikaw, ikaw, depende sa sitwasyon. And that's valid.
Pero kung i-take mo ng personally yung mga ginagawa, ah it's it's your problem.
Diba? Yeah. Mm. Yung reaction ng iba, nasa sayo na lang yun. Kaya dapat, yung mga, kunyari, gantong emosyon natin, pinag-iisipan natin sa matagal before tayo gumawa ng action or before tayo magsalita.
Oo. Tsaka lahat tayo dapat open tayo sa kung sino magle-lead and open naman tayo sa suggestions, 'di ba?
Yeah. True. And lahat tayo dito, kaya nating mag-lead. At lahat tayo dito pwedeng mag-lead, pwede mag-speak. Even Kanata, pwede siya mag-speak.
Oo, la lalo na sa mga pakinggan din natin.
Yeah. Kasi pantay-pantay tayong pumasok dito.
True.
And wala tayo sa mga kanya-kanya nating bahay. Diba?
Mm.
Walang magpipigil sa atin dito.
Yeah, and syempre yung gusto na natin, yung mag-improve tayong lahat. Di ba?
Oo.
Kasi yun, kaya ka pinili kasi alam ni Kuya na may maganda sa'yo.
Magiging good example tayo, especially sa mga bata.
Hmm.
Di ba?
Mm.
And vice versa, may matututunan tayo sa bata. May matututunan
Mas may matutunan
<unintelligible>
kayo sa amin na ma sa adults.
sa mga adults.
Tsaka yung mga yung mga trip-trip natin dito wala tayong magawa niyan kasi tayo-tayo lang naman magkikita.
Yeah. And ito yung reality.
Yun nga.
Oo.
Siyempre, iba-iba tayo ng ugali eh. Hindi naman sila maglalagay dito ng lahat same-same.
Oo.
May mga similarities, pero at the end of the day, iba pa din yung kinalaki natin.
Oo, may iba pa rin.
Kaya
Iba pa rin yung core natin.
Kaya feeling ko sa Ate Noemi 'pag jino-joke siya parang
Sinabihan ko nga siya, sabi ko nga, "Okey lang ba sa'yo na ano, nagjo-joke ka sa mga knowing mas bata," 'di ba kasi siyempre para sa kanya okey lang naman.
Pero sa totoo niyan parang
Oo, okey lang.
Iba-iba kasi yan eh.
Iba-iba din naman kasi
oo.
Siguro may mga taong nakiki, ano na, ay nakaka-offend naman yung ginawa niya.
may oo, 'di ba na magsasabi.
Mm.
Nakaka-offend. Di ba? May mga taong ganun, di ba?
Hmm, may mga tao talagang gano'n. Kung kung hindi kung hindi sig kung hindi niya siguro trip.
Mm-mm.
Yun nga, sabi mo iba-iba.
Iba-iba tayo ng pag-take kasi. Maybe siya, she's too, ano, understanding.
Oo.
Di ba? Sa mga ganung bagay.
Napansin ko kay Ate Noemi understanding siya na pagkatao.
Very mabait siyang tao na understanding siya, okay lang yun kasi pero
Oo. Tapos
Oo.
para lang makapagbigay ako ng sa'yo, sige, go.
Hmm.
Ito yung purpose ko.
Gano'n gano'n din ako.
Pero at least hindi naman siya inuinsulto talaga.
Mm.
Ha?
I mean, yung importante hindi talaga siya parang iniinsulto ba, 'di ba?
Malama malaman mo man kung insul insulto or hindi, kung joke or
Oo.
Yeah, oo.
insulto. Pero kung kung ikaw hindi ka marunong mag-ano, mag anong tawag diyan, makiramdam kung insulto ba o hindi.
Di ko
Para
Or sabihin mo, kung kunyari, ikaw, di mo gusto yung joke, edi sabihin mo, kausapin mo yung tao, di ako komportable. Tapos.
Mm. Tapos kung nasabi mo na, wala na.
Mm.
Okey, adjust namin.
Hmm.
Mga gano'n.
So yun na nga yung kung ipe-personal.
Siyempre tayo-tayo lang din nasa bahay.
Mm.
Pero pangit naman kunwari na nag-adjust na, na wala na, wala na yun. Parang ano ka pa, parang affected ka pa sa lahat na, okey nag-move on na, ano pang gusto mo? So ulit-ulitin pa, parang parang gano'n.
Mm, yung ka nung kagaya ng week one yung kay Therese, 'di ba?
Ayun, isa pa yung example.
Na ano.
Parang kay Therese, kaya takot yung ibang mag-voice out eh. Kasi alam nilang somehow, yun yung gagamitin sa kanila.
Hmm.
Di ba? It's just that, yung nangyari lang kay Therese noon, iiba. Ibang anggulo.
Para sa'kin hindi siya negative.
Kasi yung time naman na yun, yeah, nag-voice out siya, may sense yung sinabi niya.
Hmm.
Siguro, hindi lang maganda yung pagkakadeliver or hindi lang nasa tamang place.
Oo.
Siguro. Pero may sense yung sinasabi niya. And syempre, marami nagulat kasi bata siya. Pero, hindi naman porket bata ka, wala kang karapatan mag-speak. Kaya nga di ba sabi, lahat tayo dito, kahit pinakabata, kahit si Kanata, may karapatan sa magsalita dito.
Oo. Mm.
Unless sinabi ni Kuya na, hindi ka pwede magsalita, hindi ka pwede mag-suggest. Di ba?
Hmm.
I guess.
Diri ka te.
Sana sabihin na ngayong araw kung sino, ay kung mananalo tayo sa weekly task, tsaka kung sinong mananalo <laughs> sa Lazada.
Ay ko.
La sada.
Pero sana pwede i-share.
Like I mean like I mean if you don't mind, ano
Oo.
Gusto.
bang mga sa tingin mo na hindi fair dito? Like I mean para malaman din naman namin. Or
Siguro kung i-open ni Kuya Patrick, siguro sa lahat na lang, hindi yung parang
Yeah.
Or the na na
tayo-tayo lang.
Maybe it's para sa lahat.
Para si Kuya Patrick direct na niya masabi sa lahat.
Yeah. Ayaw, hindi kasi ako ganun. Like, kunyari, pag may nakikita akong problema, igagather ko kayo. Kunyari, tayo lang.
Oh.
Oo.
Napansin mo ba si ganito? Hindi kasi ako ganun tao. Gusto ko lahat, sabay-sabay.
Lahat.
Gusto ko
Okey.
Para walang oo.
pag-isipan mo na lahat ng sasabihin ko, kung may sense ba.
Okey.
Di ba? Gusto ko ganun. Ayoko nang paisa-isa.
Tsaka parang para kasi 'pag kunwari
Ayokong, kumbaga, manghikayat ako ng, eh, di ba ganito?
Oo, hindi naman siguro.
Di ba ganito? Di ba ganito? Ayoko ng ganun.
Tapos parang ang labas nun ika kunwari ak nag-open ka dito sa amin tapos hindi mo alam shinare ko doon sa loob, parang maiba yung
Mm.
Mm.
interpret nila sa ano ba,
Yeah.
Hindi kasi nag nagulat lang ako na may gano'n siya na iniisip 'di ba, like ngayon lang.
parang gano'n. Ac actually dapat general na yun na maisip ng iba, na parang ano yun kuya, sabi mo?
Na unfair, na may unfair talaga something.
Yeah.
Hindi siya isang siguro gen sa general sa lahat siguro 'di ba?
I think, hindi, yeah. The way, the way tumatakbo ang mga nangyayari dito sa loob ng bahay.
Collectively.
Oo.
Kaya sinasabi ko, maybe yung iba takot mag-speak kasi ayaw nila mapunta sa sitwasyon na, ay, baka
Mm.
Manumi.
ito yung gamitin sa akin. Mapunta ako sa sitwasyon na ganito, ganito, ganito kasi nagsalita ako and hindi sila pabor sa sinabi ko. Ayokong ganun ang maramdaman ng iba. Kasi lahat tayo dito may karapatang magsalita.
Hmm.
Okey.
Even pinakabata, matanda, pantay-pantay tayo dito.
Lahat man, oo.
Kasi wala naman tayong pinatagong pera dito. Kay kuya na, ito, ito.
Hmm.
Lahat tayo pa- pantay-pantay. Lahat ng task natin, pinaghirapan natin, pinagtulungan natin lahat.
Wala nga tayong ano, cellphone, tayong lahat.
Hindi natin pagmamayari ito. Kusina, living room, dining, swimming pool,
Ultimo ang pangpunas natin sa
Mm.
C R, panlaba.
katawan.
Oo.
And ang pinaka-importante, hindi natin to bahay.
Lahat may right naman.
At wala tayo sa kanya-kanya natin bahay.
Mm.
Hmm.
Kaya we need to adjust things. And syempre, clear things din. Kasi syempre, di ba, sama-sama tayo
Sama-sama tayo everyday.
Oo.
everyday and gusto natin i-improve lahat ng mangyayari. Kasi kung hindi natin i-improve at wala mag-i-speak, magpapatong-patong to, lalala.
Oo. Dapat dapat talaga may sa may magsabi,
Masasabog.
Di ba?
oo, kasi wala, eh, di na di na di natin aware na may mga gano'n na na nafi-feel yung ibang tao dito, 'di ba? Like for me, ako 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 nag
And given yan, kunyari pag nagsalita ka, maybe yung iba hindi maintindihan.
Hmm.
Oo.
Di ba? Given yan, pero hindi natin kailangan i-please.
Oo, hindi mo naman dapat isipin ng kung ano yung oo, ipaintindi talaga.
Kailangan lang natin ipaintindi kung anong concern natin. Di ba? Kung di niya, kung di
Kasi kung hindi naman
To be
naintindihan ng
nila ite-take kung
better.
iba, di ba?
hindi naman nila i-take na personal, di naman sila maapektuhan, 'di ba?
Oo.
Like for me, ako nagluluto ako kasi gusto ko mag may initiative na lang kasi kung walang gagalaw, parang wala naman.
Parang
Pero kung sinong gustong magluto or gustong matuto, 'di ba welcome talaga, open sa suggestions. Yun naman yung punto ko naman dun, eh, like I mean, ah, gusto ko talaga mag-help. Kasi yung iba nagluluto pero notice niyo hindi naglilinis ng pinaglulutuan, 'di ba?
Pinggan, oo. I mean,
'Di ba, like I mean sa mga small details nga pero hindi ko pinapalaki kasi kaya ko naman, eh. Like I mean kung sino gustong magluto diyan, pwede naman siguro napakasimple lang naman ng mag Speak something.
Kaya nga, di ba, somehow, yung pinopoint out ni Therese dati, may sense.
oo.
Somehow may sense siya. It's just, it's just that, maybe wrong timing lang yung pagkakadeliver, di ba?
Pero sa'kin naintindihan ko siya.
Ako din, na-gets
Sa iba,
Naintin na-gets ko siya kasi
ko naman din.
pero may sense.
may may mga ano man siya, eh, like ako sinabihan niya ako na
Pero tinan niyo nangyari sa kanya, di ba? Yun siguro yung epekto, kaya yung iba takot mag-speak, voice out.
Ay, feeling ko din kasi parang first getting to know everyone pa.
Yeah.
Oo, parang bago pa siya.
Tapos light pa.
Like I mean yung iba hindi sanay sa gano'n na parang straight to the point, 'di ba?
Oo.
Like I mean ako, gusto ko talaga straight to the point, eh. Para malaman ko din, eh, even na parang established na tayo, may mga career na tayo, open pa rin tayo talaga sa criticism and suggestions talaga. Kasi pwede ko talaga matulungan ako yung self ko at yung tao, kung sino yung gusto nun. Hindi yung sa isang sulok lang tayo tapos nakikipagtsismisan tayo sa mga ibang tao, 'di ba? Mas much better talaga na i-direct talaga kung may problema, 'di ba? Kasi like you said, 'di ba, isang bahay lang tayo, eh, tayo-tayo din nagkikita din dito.
Yeah. In charge tayo sa energy also.
Mm, lahat.
Tayong lahat. In charge tayo sa sa flow.
Kung alam mo naman na may tama ka, panindigan mo din, 'di ba? Kung gusto mo lang naman makatulong sa ibang tao. Sa lahat, wala naman siguro problema dun.
Tulog sana ako, may nakatingin pala.
Mag-aano ka sana 'to.
May eng ka pa.
Naririnig ka pa.
True.
Kasi dito lahat naman tulungan, eh, parang wala naman akong nakikitang tamad. May nakikita ba kayong tamad or sa totoo lang?
Hindi natin alam. Kasi hindi naman tayo nakatingin sa kanila.
Hindi.
Actually, ang
Like may mga
'Di ba?
nakakita na itong mga to nasa labas.
ah,
Oo.
Ha?
Mga nasa labas na nakakita ng lahat.
Oh.
Siyempre, iba-iba tayo ng pwesto eh. May times na nandito tayo, hindi naman natin nakikita yung ginagawa nila.
oo, hindi naman.
Mm.
Ano ba?
Pero parang madami din kasi may initiative eh. Na maghugas, may initiative magganto, initiative.
Mm. Lahat, oo, lahat nga parang wala ngang pasaway sa totoo lang.
Hmm. So, ang short niyan, play safe.
Parang walang pasaway.
Play safe. Pero hindi naman natin sila pwedeng husgahan bakit sila gano'n.
Mm.
Sabi ko nga, maybe sa iba nag-work siya.
Hmm.
Pero, di ba, anong assurance natin na mamimaintain mo ba yan hanggang dulo?
Mm.
Di ba?
Sabagay.
Ano?
Sasabog at sasabog yan eh.
Sasabog at sasabog yan pag kinikip mo yung nararamdaman mo.
Oo.
Oo, sasabog at sasabog.
Kunyari may sinasabi ka, pero hindi mo masabi kasi natatakot ka.
Mas lumala pa.
Oo, maiipon talaga 'yan.
Maiipon at may sasabog yan.
Sasabog yan.
And mas nakakatakot yun.
Oo, yung sasabog na.
Much better nga na kapag may mga problema tayo oo, sabihin na lang talaga, 'di ba?
Yung inipon mo siya. Kasi takot ka magsalita or
Like I mean, sabagay di naman talaga lahat makaintindi or maka-take, oo.
iba-iba eh, siyempre.
Yan yung sabi ni Mark. Na feeling niya people are just playing safe. In terms of that.
Oo, sabi niya din.
Ha?
Sabi ni Mark, feeling niya.
Actually, nakausap ko rin siya about.
Sa actu actually si Therese din nagsasabi ng daming gaslighter dito tsaka ano.
Yeah, true yun.
<laughs>
Sorry naman.
To da daming gaslighter dito na parang kung i sasabihin niya daw, "Ay ano, hindi ako nagsabi niyan." Oo, parang binabalik.
Totoo yun.
Parang nano-notice ko nga din, eh. Pero para sa'kin, okey lang. I mean 'wag niya 'wag lang 'wag lang akong <chuckles> 'wag lang
Di ba isang bahay tayo? Baka hindi ko na-notice.
Ako din.
akong pakialaman ba.
Wala kasi akong pake sa mga tao dito. <chuckles>
Hala.
Na feeling ko.
Daming gaslighter tsaka daming ano nga dun, playing safe sabi niya. Especially nung nagka-issue siya.
Ay.
Sabi ko nga kay actually actually sabi ko nga kay kuya, sabihin ko sana kay kuya nga gusto ko si Therese nandito kasi siya yung makakatulong din na para malaman kung anong karakter ng mga tao dito.
Agi pitoy mo gadako.
Kaso nauwi siya na ano, eh, early.
Maybe may kailangan mag-step up.
Ako basta feeling ko talaga kung ano yung tama or kung ano na yung mali, like nung sa task na parang nagtatawanan pa na may mga bagyo dito, hindi ako natatakot, panindigan ko talaga. And I have no regrets.
Ayaw. Kay kuan ta ana patong lang ko na.
Okay.
Kasi siguro as an adult, 'di ba, may mga responsibility din tayo. Like I mean, kahit sa mga below the belt na mga jokes or even yung mga green mind, mga green-minded o mga nag-i-initi nag-i-initiate ng mga topic na medyo hindi bawal sa teens, 'di ba, iwas-iwas na lang talaga tayo.
Mm. Yes, John.
Anong
Yes, John.
Anong sabi mo dyan?
masasuggest mo dyan?
Masasabi ko lang is paano yun pag nag-confess?
Oh, wala pa gani kani.
Ano daw?
Mag-ano daw?
Mag-confess. Mag-confess? Saan mag-confess?
Parang tanga.
Magko-confess.
Mag-confess, oh.
May pinag-usap. May, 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 may pinag-usapan.
Naghuhugas ako doon. Tapos bigla siyang, paano pag mag-confess si J M sa'yo?
<laughs> Story.
Ah.
Giatay.
Mga ganun siya.
Buang na bata.
Yun lang iniisip mo habang ang deep na, grabe na yung, oh.
Umalis ka na lang siguro muna dito. Charot.
Day twenty, malayo pa na malayo-layo pa yung mga araw.
Layo pa.
True.
Pero malayo na.
Malayo.
Sabi nga ni J M, sabi nga
<laughs> Ano yung sabi ni Teresita?
Nakalimutan ko na.
Ako, sa akin siya nagsabi na, dito ko na malapit na, ay, malay, malayo, malayo na, pero malapit na.
Ay, ay, malayo pa.
<laughs> Malapit na. <laughs> Sabi ko sa kanya. Ay, tama ba yun? Hindi, mali yun. Malayo na, pero malayo, ay, malayo pa, pero malayo na. Siya, ah, oo, tama, tama.
Ay.
'Cause I wanna see you happy.
Yung mga nangyayari.
Pero look forward ko talaga na mag-speak up kayo para alam natin lahat kung ano yung mga
Mm.
Yeah.
Um, we can do that if ever God decided na eh.
problema dito, 'di ba? Yeah, in a gentle way or
In a gentle way na,
Yeah.
yeah, kung ano naman notice.
let's say like a week recap. Points for improve.
Para alam natin.
Yeah.
Alam mo yung ginagawa ni na Rain, Kai, and Kanata na
Kanata, oo, sabi niya.
Ano?
parang they talk about their week na ano yung positive thing. Pero syempre, ang dami natin, hindi natin yan kaya. So maybe like in general na lang. Like,
Mm.
Yeah.
for the next week, how we can improve. I think that's something na, you know, it helps everyone eh.
Yeah. Tama naman yun. Yeah.
To be aware also because maybe some people parang hindi na nila, hindi tayo perfect.
Oo. Tsaka hindi tayo perfect. Hindi tayo perfect.
Or like may other people lang talaga na iba din yung Yun lang.
Mm-mm.
So sabihin niya, wag ka na mag-joke. Hindi na tayo magjo-joke.
Hindi naman siguro sa gano'n.
Di, dili sad sa
No, it's not like that siguro.
Sa tao na naman.
ingon na.
Kailangan pag-intindi kasi sabi nga, iba-iba tayo na comprehension,
For example kung for example kung oo, for example kung sobrang
Yeah.
iba-ibang age, iba-ibang ano.
kulitan, oo.
And we need to adjust talaga.
Oo.
Pwede, yung, kunwari may magsabi na, ay, hindi ako pwede, hindi ko kaya ako ang mag-adjust. Pwedeng lumabas na lang dito. <laughs> Charot.
Pero it's part of the entire experience.
Oo.
Yung ganon.
Yeah, I mean
Because we didn't come here as perfect individuals. We come, we came here with an open heart also for improvement.
Mm. Tama.
So parang, baka for me, okay lang. Pero para sa iba, hindi. Ay, may mga ganun eh.
Oo, kasi hindi namin alam, eh, 'di ba?
Oo.
Yung mga perspectives nila or what.
Yun. Eh, nakakatakot yung pagsasabog din at the end of the day.
Mm, na parang magugulat ka lang may ganyan pala na mga hala, oo, 'di ba?
Oo, nalakala, matagal na pala tong kinikimkim mo, pero hindi mo nasabi.
Mm, tama naman.
Mm.
We can.
Ganun talaga, mag-speak up ka talaga.
Mm, speak up ka ba.
Mag-speak up ka na, be. Wag mo na akong mata-matahin dyan.
Bakit?
Bawal pala. Sorry po. 'Cause I wanna...
Kailan ba i-announce yung budget? May budget tayo?
Kaya nga,
Ngayon 'yan.
laki budget natin, no? Kasi may ad, dalawa.
Eight.
Ayun nga.
Tsaka sa Lazada pa.
eight five.
Eight
Tsaka la sa
Kasi dalawa.
thousand raw. Eight thousand raw.
May nawala eh.
Ah, nawala si Teresita.
Same din ba?
Eight thousand raw.
So, eight thousand.
Eight thousand.
Oh.
Ang mahal din naman kasi ng mga ang mahal
Ang mahal ng mga ano.
two thousand.
talaga. Kaya actually 'di ba, just ang hirap mag-ano talaga ng manok.
Dilata. three hundred.
Ah.
Sobrang hirap din ng mag
Mas cheaper ba man yung manok, no? Whole chicken, kaysa sa mga sinigang cut?
Mm, knowing ilang tapos yung iba hindi pa kumakain ng isda.
I think, yeah, pwede natin siyang erase mamaya.
Mm.
Parang kasi, when you think na,
O mamaya, mas
Anong mamaya para sa...
hindi, for if
I mean, pag kunyari
sa pag-grocery
manalo,
nagmanalo tayo, di ba?
na.
Mag-budget tayo.
Kasi start Sunday,
Ah.
or kahit mat-,
eh.
O adjust tayo sa,
manalo or matalo, we have to talk.
Pero dapat ang liver, andyan talaga ang liver, ha?
yeah.
Ano sabi mo Jas? Ang hirap?
Hindi, kasi parang, we have to consider kung sino lang yung, for me, allergic.
Mm.
Yun talaga yung valid yung reason bakit hindi makaka-fish.
Oo, priority. Tama.
Gets niyo ba?
Si Jaren valid talaga kasi nung kumain siya ng tilapia.
Valid kasi, hindi nga kumain eh.
Tsaka yung iba hindi na naaano yung hotdog kasi
Yung, yung, yung nagluto sa, nagluto ng isda si Mami Noemi, tapos parang nakatambay dun si Jar.
May
Pumula nga yung
Oo, meron
Ah,
dito niya.
talaga.
yun pala yun.
Oo, pumula yung dito niya.
Tsaka kagabi wala ng hotdog, twelve na lang. So yung option, tocino na lang, 'di ba?
Oo, so, pero dapat sana kung twelve yung hot dogs, kinonsume na yung twelve kasi naluto yung twelve.
Ay, making sense?
May tira pa ata eh.
Mga gano'n.
O kasi sa, sabi ng iba,
Ano, ano, anong ulam?
Oo.
May tira pa na ulam ngayon sa rep?
tosino na lang.
Mga gulay na lang ata.
Hotdog parang tatlo na lang.
Yung hotdog, alam ko may natira, pero yung luto from kagabi pa, parang may hindi ata kumain.
Mm, ang hirap kasi talaga na i-budget talaga, 'di ba? Like I mean, yung sinigang na cut sobrang daming buto din.
Ang liit lang pala din ng chicken. Tapos na-realize ko, ah, may bones pa.
Oo. Oo, gano'n yung iniisip ko kasi hindi naman sa ano
Maliit lang siya. Kung may turkey lang. Turkey na
hindi naman
Sabi nga ni Kuya Dingdong, ostrich.
lang order natin.
<chuckles> hindi naman sa ano, barko yung trabaho ko like every like oo.
two K kung may ostrich.
Oo, two K.
Like everyday ako nag-aano, ay kung sa twenty na tao, apat na manok na in one day yung ano namin, eh, ito isa lang, sixteen tayo.
Oo. Kasi dami pa rin din tayo.
Kaya mahirap.
Oo, totoo. Yung isang manok parang for, for family niya.
Mm, like kay Jaren 'di ba kung gusto niya magluto din or ano, nag-ano talaga siya sa'kin, "Sige kuha kayo diyan." Nagpapaalam ba kasi siyempre nakikita din naman natin kung saan na kung saan napupunta. At least yung may mga extra tayo diyan, like may mga munggo pa, at least magagamit pa naman natin sa next week.
Yung iba, nakain na ng manok sa labas.
Bakit?
Grabe naman yung pagbuka
Buka.
Grabe naman yung
Nanganga
mo dyan.
pagbuka.
nangangamoy na nga eh. Sarap.
Kulang na lang, ibilad mo talaga sa araw.
Grabe naman yung pagbuka talaga. Huh. Baka gusto mo dun para bilang
Pwede din.
ikaw na yung maging tuyo.
Yatis.
Danggit. <laughs>
Na ganyan ah, danggit.
Yeah.
Ay, nako! I'm so excited tomorrow.
Meron pang
Gusto ko na matulog para magbukas na, kuya.
Gusto mo nang i-ano, fast forward.
Hmm, fast forward. Cause I wanna see you happy. Ikaw ako, baby. Pangka sa'yo ako.
Fyang fyang.
Kay ikaw ako, baby.
Ah, dito ka, Fyang.
Cause I wanna
Sige, upo lang
Sarap niyan, Fyang, ah.
see you happy.
Kailan kaya yung results?
Kaya nga, yung tagal eh, no? Pinag-aantay talaga tayo matagal. Pinag-iisip tayo.
Baka binigyan pa din ng more time for likes and
Ay sorry.
Habol.
positive.
Sa'yo ay
Sige lang, let's, you know,
Humahabol.
Sana.
para may makahabol pa ng likes.
Ang unsa? Ano, ano, ano?
Yung sa weekly task, siyempre nakasalalay dun yung budget natin next week.
Res- wait, tapos the results.
Oo. Next week, budget natin. Sige, next week.
If magsistay pa tayo.
Yun nga.
Sina Rain tsaka si Dingdong mag 'di ba magsulat, sulat.
Ah, sila ata. Kasi sila ang task leaders.
Oo, kasi ang task leader, eh.
Anong sulat? Ah, sa weekly.
Ang grocery, sila
Yeah, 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 sila.
Bakit yung nag-weekly, nag-weekly task leader ah, kami ni Kai?
'yan.
Bakit?
Talo tayo.
Talo kayo, eh,
Talo tayo.
Ning, baka nakakalimutan mo, Ning.
hindi kayo nag-ano.
Puro gulay tayo.
Talo pala.
Yung mga hindi natin nakakain na gulay sa labas.
Ako pala. Ako pala ang week, kami pala ang weekly leader nun.
Kinain natin eh. Walang tira.
Walang tira, puro gulay.
Pero in fairness, masarap.
Kaya naman natin eh.
Yung ano.
Kaya naman, kaya
Mm.
Kaya.
naman, kaya. Iba lang talaga pag may meat.
Oo.
<chuckles> Oo, nasanayan natin, eh.
Mm.
Mas gutom kasi tayo pag puro gulay.
Diba? Yung bread.